Ang laki na itulong ko sa kanya, hindi siya presidente kundi dahil sa akin. Ba't ako galit? Nung pinalis natin ang mga bases dito sa Pilipinas, pagpunta niya sa States, pinabalik niya lahat, dinagdagan pa. Alam niya na magkakagera ang China and Taiwan.
Labis ang pagkadismaya ng dating gobernador na si Chavit Singson kay Bongbong Marcos dahil matapos anya na itong tulungan para manalo sa pagkapangulo ay binaliwala lamang anya siya nito. Ibinunyag din sa unang pagkakataon ni Singson na siya pala ang unang nagkumbinsi kay Bongbong Marcos na tumakbong pangulo dahil ang orihinal anyang plano nito ay tumakbo uli sa pagka-vice president sa kadahilanang dinaya anya siya nito ni Leni Robredo noon. Kaya naman, sinuyo na lamang nila si Nooy Mayor Sara Duterte na tumakbo bilang Vice President ni Bongbong Marcos na alam nilang malakas ang hatak ng mga Duterte sa publiko. Walang utang na loob anyang matatawag ito at ang labis pa nitong ikinagalit ay ang pagtraidor nito sa ating bansa at naging tuta si BBM sa mga kano. Matatandaang ibinalik ni Bongbong Marcos ang base militar ng Amerika sa bansa at katunayan, dinagdagan pa ang mga ito at namimiligro niya tayo at tayo ang unang matatamaan sa digmaan sa pagitan ng China at Taiwan.
Sabihin po ba nung panawagan niyo na bumaba ang mga korap ay kasama po ang ating Pangulo?
Ikaw nagsabi.
Tinatanong ko po. Kaya po tinatanong ba ni Chavit kung ibig sabihin po ba kasama ang ating Pangulo sa panawagan niyo? Katulad po ng sinabi niyo kanina.
Sinabi mo na eh. <laughs> Investigasyon na investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot lang tayo. So yun lang po. Maraming salamat and I'd like to entertain any question. Well, sa Senate and Congress, majority always win. So, wala tayong asahan dyan. Kaya nga ako nandito ngayon na nag-aapela ng mga kabataan na lang ang magreklamo. Walang mangyayari dyan, puro investigasyon. Tingnan nyo ngayon, nag-investigasyon, nagpalit na naman ng Blue Ribbon Committee. Ang totoo, ang gobyerno natin bulok na. Ipagpalagay mo na ang gobyerno natin isang sasakyan. Maski pa-overhaul mo yan, palitan mo lahat ng pyesa, hindi pa rin naandar. Kailangan bago. We have good laws, but the implementation is bad. Pagpalagay mo na lang, pag-file ka ng kaso ngayon. Abutin ka ng siyam-siyam, may parking fee. Magbayad ka lang parking fee, matutulog na ang kaso mo.
Ang nakukulong, yung mga tao na walang pera. Yung mga may pera, walang nakukulong. Unless natututukan ng media, doon lang nakukulong.
Eh, Gob, ako ay nabubulimihanan. Eh, lahat po ng tinuturo, no, itong si Congressman Romualdez at ito po si Congressman ko. Eh, bakit hindi pa ho nila dinadalaw sa investigasyon ito? Gob. Bakit tinatago pa ho nila, Gob?
Pinsan ng presidente yan eh.
Nadali ko. Nadali.
Ang alam ko, si Zaldy Co, lumipad na, nauna na. Hindi mo na makita yon.
Salamat po, Gob.
Hi sir, Bea Mayor po from Radyo Pilipinas. Sir, sa isang interview, sinabi niyo na kayo ay umaatras na ng suporta sa Pangulo at isa po ba sa dahilan ay dahil hindi nabigyan ng pwesto o posisyon bilang director sa PCSO ang anak ninyo?
No, hindi ko maintindihan yung mic. Sino?
Ang dahilan ba daw kung ba't hindi niyo sinusuportahan si BBM because hindi binigyan ng pwesto yung anak niyo sa PCSO?
Ang mabuti, tinanong mo yan. Nung magkatapos ang eleksyon, ikwento ko na lang paano naging presidente itong BBM. Tinawag ako ni Senator Imee Marcos, "Manong Chavit, can you help us for the re-election of Bongbong? Dahil dinaya lang," sabi niya. "Yes, tawagin mo muna ang leader sa North. Meron akong i-explain sa inyo, kako. I will call them, but I will use your name because you are the president of the Mayor's League." Tinawag nila sa bahay nila, dumating mga congressman, governors, mayors. Sabi ni Senator Imee, "Thank you for coming so we can start the early campaign of Bongbong for Vice President dahil dinaya siya," sabi niya. "But Manong Chavit has a plan. Manong, can you please tell us your plan?" Okay, kako. Alam natin lahat, napakalakas ni Sara ngayon, walang kalaban. Now, gusto mo Vice President, mag-campaign na tayo maaga. Mag-file ka ng Vice President, marami kang makakalaban dyan. Kung si Sara, kung sa Presidente, wala ka rin laban at the time. So, ang suggestion ko, mag-file muna tayo for President.
Para pag nag-file si Sara, you slide down for Vice President, protected ka na. And I have the leverage to talk to Mayor Inday Sara na ikaw ang Vice President, protected ka na. Palakpakan lahat sila. Thank you, Manong, sabi yung ni BBM. Okay, COVID pa, bawal pa lumabas. Nakahingi ako ng permit. Meeting, konti lang ang pwede. Hindi pwede malaking meeting. Ang ginawa ko, being the president of the Mayor's League, regional. Kaya humingi ako muna ng paumanhin at patawad sa mga mayors na kinausap ko na nakumbinsi dahil parang nabudol tayo. Alam mo, sabi ni BBM, Manong, ang swerte ko, ikaw ang presidente ng Mayor's League. Nung tumakbo ko noon, malaman lang ako isang mayor. Ngayon, puro mayors ang mini-meet natin. Region by region, region by region, region by region. Pinasyalan namin lahat ng region. Wala siyang gastos. So yun ang totoong nangyari. Hindi nila mapagkaila yan. Ang daming tao sa meeting.
So sir, may tampo po kayo kay Pangulo?
Ano no?
May tampo po daw kayo kay BBM.
Ang ayaw ko lang na ginawa niya, alam nyo, hindi ko inintindi mga insulto ginawa sa akin. Nagpunta kami sa Japan, bago labas lang. Sa presidential table, minention niya lahat. Si Sandro, "Dad, Manong Chavit is here." Ginanon niya, oh. Hindi niya ako pinansin. Ang mga overseas workers, bastos naman ang presidente niya, sabi nila. Oh, nagtampo ba ako? Hindi. Ayun sinasabi mo na pinapasok ko sa PCSO, director lang dahil chairman ng PCSO yung kapatid ko noon. Anak niya yon, director lang. Oo, ang dami naman yan eh. Sabi naman ni Special Assistant to the President, Lagdameo, sigurado na yan, Manong. Sinabi na ni Presidente, sigurado na yan. Isa-isa may na-appoint na director, umiiyak yung bata. Sigurado na yan, pag nakita, por sigurado. Tapos, di na sumasagot yung sekretary niya. Nagkita kami, yung sekretary niya, tinakpan na yung mata. <laughs> Wala naman tinupad. Nagalit ba ako? Hindi. Director lang. Ang laki na itulong ko sa kanya, hindi siya presidente kundi dahil sa akin. Ba't ako galit? Ba't ako naiinis sa kanya ngayon? Nung pinalis natin ang mga bases dito sa Pilipinas, it was approved by the Senate. Pagpunta niya sa States, pinabalik niya lahat, dinagdagan pa. At para tayong dinadala sa kumunoy.
Alam niya na magkakagera ang China and Taiwan. Sabi ng China, we never invaded any country but Taiwan, we have to get it because it's ours. Binigyan sila ng 5 years. Ang Amerika, wag, laban tayo. Huwag kayo pumayag, laban tayo. Pagkagaling ang presidente natin doon, binigay kagad ilang beses, ang dami. Kung matuloy yung away nila, sino bubugbugin? Tayo. Ang ngayon, iniinis pa niya ang China. Anong laban natin sa China? China is our neighbor. China is our friend. China is helping us a lot. Mabuti nga, tubig lang kinakanyon nila eh. May karapatan din sila doon dahil ang dami nagre-claim, hindi lang tayo. Vietnam at ibang country. It should be diplomatic. Kausapin niya lang, sosyo na lang tayo dyan. She should stay neutral. As a leader, he should stay neutral. Bakit kumampi ka agad? Di pinapahamak tayo. Ibig niyo sabihin, yung kontraktor lang kikita dyan, sila naglagay. At sabi sa akin yung pinsang buo niya, Michael Keon, former mayor, nung ikampanya ko si Marcos sa BBM, Manong, you know the Marcoses, they will just use you. Hindi ako makaniwala noon, totoo pala. Eh, kako nga, may Alzheimer pala eh. Nakalimutan na kami. So, mismong pinsan niya nagsabi, they will just use you, Manong, nagpapagod ka raw, sabi sa akin. Totoo nga. Sumama ako dahil maganda yung plataforma. Pagkakaisa, kailangan sama-sama tayo lahat sa kaunlaran. Ano nangyayari ngayon? Nasaan yung pagsasama? Away ka agad.
Ibig sabihin po ba nung panawagan niyo na bumaba ang mga korap ay kasama po ang ating Pangulo?
Ikaw nagsabi.
Tinatanong ko. Kaya po tinatanong ba ng Chavit, kung ibig sabihin po ba kasama ang ating Pangulo sa panawagan niyo? Katulad po ng sinabi niyo kanina.
Sinabi mo na eh. <laughs> Investigasyon ng investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot lang tayo. So, yun lang po. Maraming salamat and I'd like to entertain any question.
Well, sa Senate and Congress, majority always win. So, wala tayong asahan dyan. Kaya nga ako nandito ngayon na nag-aapela ng mga kabataan na lang ang magreklamo. Walang mangyayari dyan, puro investigasyon. Tingnan nyo ngayon, nag-investigasyon, nagpalit na naman ng Blue Ribbon Committee.
Last question, Gov. May magbabago ba sa Kongreso ngayon, sa Kamara? May magbabago po ba?
May magbabago pa ba sa Congress?
Matitigil na po ba yung talamak na 100 billions of corruption sa flood control projects sa pamumuno ni Bojie, Congressman Bojie Dy?
May magbabago pa ba daw sa Congress? Dahil iba na yung speaker.
Hindi pa na-approve ang budget. Tanggalin nila lahat ang multo ron. Dahil karamihan nakalagay sa budget, ghost project, tapos na. Kung hindi nila tatanggalin yung multo ron, nandun pa rin.
Okay. Thank you, Gov.
Go. You seem to be not satisfied with the situation. So first question is, bakit po hindi kayo satisfied? Second is, mayroon po ba kayong konkretong solusyon na magagawa para ma-address to? And third is, nung sinabi niyo po na dapat tanggalin yung mga corrupt, gusto po namin malaman from you, sino-sino po yung tinutukoy ng corrupt, sir. Thank you.
Sino?
Baka satisfied daw kayo sa change of leadership sa House. And then, ano yung sino-sino daw yung mga ano ba yung mga sino-sino ba yung mga taong kailangan magbitiw?
Ah, iboto. May palit.
Hindi, magbitiw. O, yung magbibitiw dapat, sino-sino yung mga tao?
Ha? Kaya kakuha kanina, hindi na andar itong gobyerno ito. Palit. Mananawagan ako sa mga military, religious organization, mga negosyante, sila magbuo ang bagong gobyerno. Mga matitino muna, including religious organization, sa military and police, sila mamuno muna. Alis muna lahat ng politician.
Magandang araw po. Gwen Latoza from DZIJ. Sir, yung panawagan po na bumaba sa pwesto kapag nahanap na may korupsyon yung politiko, mag-a-apply din po ba ito dun sa mga politiko na may connect sa mga kontratista o yung may mga pawang lang po ng kaso ng korupsyon na mahanap?
Hindi ko maintindihan.
Dapat ba raw magbitiw yung mga politiko na may connection sa contractor or yung mga corrupt lang na politicians?
Kung may delikadesa sila, <laughs> hindi na mag-resign. Pero wala akong nakikita sa Pilipinas eh.
So the only way we have to change our government. Mag-usap-usap ang military, police, mga religious organizations, mga kabataan, and mga technocrat natin, marami magagaling. Kaya nagkakaroon tayo ng brain drain eh, di ba? Hindi pinapansin, mga kurap ang nailalagay, yung mga madudunong nasa ibang bansa na.
Sir, magandang araw po ulit. Follow up lang po dun sa tanong ko kanina. So, nabanggit niyo naman po na handa po kayong ipa-check po yung mga projects niyo. No? Ngayon po, mayroon din po kaming response from Comelec Chair Garcia po tungkol nga po rito. Aware naman po tayo na bawal pong maging contractor ang mga nakaupong government officials dahil daw po may conflict of interest. So sabi po ni Chair Garcia, pwede pong ma-anti-graft and corrupt practices kasi pinagbabawal nga po iyon, magkakaroon ng interest lalo pa at may maaaring mabangga na interes ng publiko sa pamahalaan. So, ready po kayo na harapin po yung mga inspection sa project, pero ano po ang response nyo patungkol po dito if ever man po na may umarangkadang ganitong issue?
Tungkol sa mga construction, mga
Dahil daw bawal ang isang politiko na merong
Oo, ang marami na-appoint na nagbibitaw muna mga ari-ari, ay mga pwesto. So, ganun lang yon. Bawal kung nandun ka pa rin, conflict of interest. To show you one example, when I was young, I was the biggest trader of tobacco in the entire North. Nung na-elect akong governor, binitawan ko ang magandang negosyo dahil doon ako kumita ng gusto. Ang Virginia Tobacco ay ano ng Amerika yan? Sarili nila. Walang iba. Inismagin lang ni Harrison Hill yung buto ng Virginia Tobacco. That's the main ingredient of cigarette. So ako ang pinakamalaki trader. Nung na-elect akong governor, nagbitaw ako. Dahil di ko na pwede tawaran yung farmer. Kailangan pataasin ko ng presyo para makinabang ang farmer. Yun ang delikadesa.
Pero how about po, sir, ngayon na may mga relatives pa rin po kayo na nakaupo, then may mga projects pa rin po hawak yung contracting firm niyo? Ano po ang...
Totoo yun. Kung tingnan mo yung opisyal ng Satrap, wala na akong pangalan doon.
Dahil nag-divest ako.
Ilan?
Ngayon, pwede na akong bumalik, wala akong pwesto eh. Eh, negosyo namin yan, tatay ko pa, negosyo na yan. Anong pamimigay ko sa tao? Ako po, Ilocano na hindi ko ripot. Namimigay ako ng pera. Anong ibibigay ko kung di ako maghanap buhay? Hindi naman ako nagnanakaw.
Okay.
So, sinusunod ko lang yung batas. Divest ka, di nag-divest ako.
Pero sir, may mga relatives pa rin po kayo nakaupo. So, medyo conflict of interest pa rin din.
Conflict of interest kung meron sarili sila, ganun din. Kung may sarili silang construction.
Okay. Sige po. Thank you.
Hello, good afternoon. Gov, Dodie Cacas po, DZRH. Sa tingin niyo po ba, walang alam ang Pangulo dito sa mga nangyayari sa Kongreso, yung mga budget insertion? Sa tingin niyo po ba, eh, bulag siya dito o wala siyang nakikita at nakalusot itong mga ganitong problema noong 2025 budget?
Sino si Tito?
PBBM.
Si BBM. Eh kung di niya alam, wala siyang kwentang presidente. Hindi niya alam. Anong klaseng presidente kung hindi niya alam? Siya unang tumitingin, siya nagmamando sa Senate, siya nagmamando sa Congress.
Okay, kasi Governor, yung problema kasi, ang nakapokus talaga sa corruption 2022 until present. So parang gusto nilang i-connect sa past administration yung corruption. Ano po ang comment niyo po dito?
Sige.
Ano daw comment nyo na nagsimula daw itong corruption sa flood control nung panahon pa ni Duterte?
Lahat ng administrasyon may korupsyon eh. Bakit niya tinuloy? Bakit nila tinuloy? Kung totoo yung sinasabi niya, binibintangan niya yung mga past administration. Eh nung siya umupo, hininto na niya. Kung may delikadesa siya, oy, may diferensya to, pag nanakaw to, hintuan natin to. Dapat ganon. Tinuloy-tuloy niya eh. 3 taon na, saka niya papansinin. Anong kwentang presidente yan? Di niya alam.